Ito dito yung sa may bato maliit ito. Dati dito tayo ba?
Iri na ito, Kyle.
Ngayon wala na sila.
Fish on. Kuha, Kel.
Alright mga master, umaga pa lang, nakadali na agad po tayo ng isda sa dati nating spot.
Talakitok ito. Talakitok nga, Kel.
Wala dito kaya dami.
Lakas mo, ah.
Dami sa dito. Meron yung mga ganyan. Malaki.
Nice. Dali. Fish on. Fish on.
Ito po yung pangalawa natin mga master, grouper.
Dali siya mga master. Good size. Sana po ay ano? Tikak grouper. Okay mga master. Chow muna kami. So ngayon, kain muna kami nila Uncle Nestor tsaka ni Kuya Anton. So ito, fishing adventure na naman. So ito, ulam namin, kinilaw na saguksok. Ayun, yung isda na ibang klase yung kanyang balat o yung kaliskis. Tapos tinola. Ayan mga master. So, kain tayo. Ciao!
Sa oras na ito mga master, lumalakas na po yung hanging amihan. Kaya rinig na po sa ating camera.
Yun, fish on. Fish on. Fish on. Ka dito. <clears throat>
Oh,
Lapo. Loko ka.
Ganun. Eh, rote.
Grover Kel. Yari siya sa ulo.
Tama. Kala ko walang kwentang isda ito, no? Kay Ban. Ilaw. Kahapon yung kasama nito, inano ko. Dahil ito yung kalaki, pinirito. Sarap ito, kaya ito, walang tinik.
Ayan, Kel.
Malangsa.
Hindi naman siya malangsa, di ba?
Wala ito, walang langsa. Kaya ano eh, oh. Yung ano niya kasi, oh, parang
Dry.
yung balat niya, oh.
Yun mga master, tinatarget natin yung bahura na yun sa unahan. Yung medyo maitim-itim na yun, yun ay mga bato.
Na.
Fish on. Parang maliit lang. Liit lang ito. Ay, hindi. Good size din.
Yun, gusto mo, oh. Tahimik lang yung isa dito.
Good size. Fish on. Fish on. Parang ano ito ah, kanuping. Hindi, talakitok. Uhuy. Talakitok, yellowfin. <laughs> Ano yan? Pang ultralight. Pang sigang-sigang. Ah, yari ka. Sabi ko lang kanina, talakitok eh. Nagparamdam ka na.
Lakas niya rin maghila eh. Ay. Ah. Dali. Pati yung ilalim niya. Mga hasa. Oh, walang kawala.
<laughs> Wala kang ka ano-ano dyan. <laughs>
Ha.
Eh,
Kubo nga. Sarap niya maghiga-higa. Ano yung kill? Puno ng ipil o puno ng nara? Fish on. Yeah. Sige, lakas mo ha. Hihihi. Fish on. Sige. <clears throat> Ah, palhok. Sige. Uy, muntik ka na. Muntik ka nang nakawala. Gaka.
ay, kaya pala.
Kaya pala ang lakas. Oo. Dali siya. Aray. Sakit pala ito maka... May ano pa naman ito sa ano.
Kaya,
Oh.
oh, yan. Ah, dalawang ano, pingas na yung isa oh.
Ito. Pingas na kalisa oh.
Sa anuhan. Oh.
500 grams.
Ganito mo ano eh. Maano ito ang kawan maano. Pero sa loob, ano, ganito.